Doctor Vitto, ano po ba ang mga dapat naming i-consider kapag po naririnig namin at may nagpapayo sa amin na may maganda daw pong benepisyo ang herbal coffee? Kasi pag sinabing herbal coffee, ibig sabihin ito po ay natural ingredients at ito po ay may benepisyo at ito po ay hindi po synthetic. Yun po kasi ang kadalasang nababanggit kapag nagpo-promote po ng herbal coffee. Well, pagdating naman po sa herbal coffee, ah, maganda naman po ang benepisyo nito dahil ito po ay natural. Pero ito yung mga dapat mo i-consider. Number one, kailangan nyo pong i-check yung label po ng herbal coffee. Ano po ba yung mga ingredients? Kaya ka nga nag-herbal coffee kasi iniiwasan mo yung caffeine. At ito po ang kadalasan po tinatanong ng mga consumer at bumibili po nito, ano po ba yung nasa loob nito at ano po ba yung magiging benepisyo. Pangalawa kapatid is kailangan mong i-check yung product kung ito po ba yung registered para maay maibenta o kaya naman po ay para sa safety din po ng mga consumer at mga bumibili. Pangatlo po kapatid is kailangan mong malaman ito po ba ay indicated para sa iyo, ano po ba ang mga kontraindikasyon na dapat mong malaman bago ka po uminom po nito. Okay? Pang-apat kapatid is kailangan nyo pong ipakonsulta muna or ipagpaalam sa inyong mga butihing doktor kung ito po ba ay hindi po makakaapekto po sa inyo at makakatulong po. Okay? Panglima po kapatid is kailangan nyo pong mag-research. Ibig sabihin, kailangan nyo pong basahin ang mga reviews ng mga bumibili po nito at tumatangkilik. Kung meron po bang problema, nakagaan po ba sa kanila, nang sa ganun po kapatid, tayo po ay marunong matuto sa kanilang mga experience. Okay ha? At pang-anim po kapatid, napaka-importante po ng panlasa. Herbal coffee siya pero baka sobrang pait, sobrang tabang, sobrang tamis, baka hindi po ito angkop sa inyo pong panlasa. Kasi napaka-importante po ng panlasa. Pero kung iisipin niyo po ang benepisyo, mas magandang mangibabaw po ang benepisyo. Okay? So hindi naman kasi lahat talaga umiinom po ng kape at hindi po lahat, yung iba kasi mga pasyente or consumer po ay susubok po ng mga kahiyang nila. Ang term is kahiyang. Okay? At pampito kapatid, napaka-importante po na kailangan to i-consider. Affordable. Kasi herbal coffee tas napakamahal, herbal coffee napakamura, or pangmasa. Kasi napaka-importante po kasi na ito po ay mabibili nyo po at mapapakinabangan din po ng inyong pamilya at ito po ay mabibili nyo po na hindi mabigat ang bulsa. So ito po yung mga kailangan na i-consider nyo po kapag po kayo ay iinom, bibili po ng herbal coffee. Kaya ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.